Sasabihin ko kung paano maging mahirap. Isipin mo kung ano ang pinakamabilis na paraan para maging mahirap. Ang unang paraan ay sobrang takot sa panganib na hindi ka sumusubok ng anumang bagay. Kung iwasan mo ang mga bagong hamon, mawawala ang iyong pagkakataon na umunlad. Kahit na nasa harapan mo na ang pagkakataon, kung mag-aatubili ka at iwasan ang mga hamon, sa huli, mananatili ka sa kalagayang hindi umuunlad, na siyang pinakamapanganib na pagpili. Ang ikalawang paraan ay hindi mamuhunan sa iyong sariling kinabukasan. Sa halip na mamuhunan sa kaalaman o kasanayan na kailangan para kumita ng pera, sayang-sayang mong ginagastos ang pera sa mga consumer goods tulad ng pinakabagong telepono o kotse. Ang ganitong mga gawi sa paggastos ay maaaring magbigay ng kasiyahan sa maikling panahon, ngunit sa pangmatagalan, nawawala ang lahat ng pagkakataon na mapalago ang iyong mga asset, na nagdudulot ng kahirapan sa pananalapi. Ang ikatlong paraan ay ituring ang pag-uusap tungkol sa pera bilang isang tabu. Kung itinuturing mong bastos ang pagtalakay tungkol sa pamumuhunan o pananalapi, hindi ka makakagawa ng planong pinansyal. Sa aking karanasan, hindi ko pa nakikitang maging mayaman ang sinumang gumagastos ng higit pa sa kinikita. Halimbawa, ipagpalagay na ang iyong sahod ay 5 milyong won. Gayunpaman, kung gumagastos ka ng 6 milyong, 7 milyong, o kahit 10 milyong won bawat buwan, mabilis na lalala ang iyong kalagayang pinansyal. Lalo na ngayon, kapag madalas gamitin ang credit card, nagiging mahirap makita kung paano lumalabas ang pera mula sa iyong account, na nagpapahirap sa pamamahala ng gastusin. Sa huli, ang mahalaga ay ang pagtatakda ng tiyak na mga layunin sa pananalapi para sa 6 na buwan, 1 taon, at 3 taon pagkatapos. Kailangan mong planuhin kung gaano karaming puhunan ang dapat ipunin at ano ang gagawin dito. Kung mag-focus ka lamang sa iyong kasalukuyang paggastos ng walang anumang layunin, magiging mahirap ang pagbuo ng mga asset sa pamamagitan ng pag-ipon, at ang katatagan sa pinansyal na hinaharap ay lalayo. Kaya naman, inuuna ng mga matatalinong tao ang pag-ipon at pinapalaganap ang gawi na gumastos lamang sa perang natitira. Malaki ang pagbabago ng resulta nito sa loob ng 3 o 5 taon.